Alam niyo yung expression na "I felt seen"? Yun yung nararamdaman kong panahon ni Duterte. Ramdam ko na nakikita niya tayong ordinaryong mamamayan na nakakaano, 'di ba, na since pag ordinaryong mamamayan ka, you take public transportation, aayusin niya yung public transportation. Ano yung sabi ni VP Inday, 'di ba? Na sinasabi natin dito, we deserve better. Kaya saktong-sakto yan. Itong mga ano ni BBM, okay na ang 500 pesos na Noche Buena because we don't deserve better. Okay na ang 500 pesos. Sabi ni Lovebug, two-faced sila. Sabi ni Your Angel, huwag sila pupunta ng Tondo, Manila, babatuhin talaga naman sila ng putik. And thank you kay JDCTO, kay Pompoko. Maraming salamat kay Lian. Ayan. Sabi ni Rosemary, unti-unti lang po ang galit na galit sa unti lang po ang galit na galit sa mga Duterte. Mas marami tayong pro-Duterte at pro-Philippines. Correct. Sabi ni Mariel, 500 pesos pang Noche Buena, kaya yon. Ibaba nila ang gas sa 10 pesos per liter. Pagbaba ng gas, lahat ng bilihin sigurado bababa din. May point ka dyan. Hi, Denzel. Sabi ni Ma'am Bridget, pag para sa taong bayan, tipid na tipid sila pero unlimited kung magnakaw sa pera ng taong bayan. Sabi ni Gilbert, ano ba ang ginagawa nila sa gym? Eh, sa CR lang naman sila ng gym tumatambay. Ha? Sabi ni Patricia, grabe naman, ang daming ang social climber na pin. <laughs> Uy, grabe kayo. May ganun ba? Ito sabi ni Vexation, I feel like I'm so back in the colonial times, kaya lang mas pangit sa akin yung nang-aapi.
Sabi ni Alexi, actually yung gusto nga ng BBM admin para sa atin, hindi nga bare minimum eh. Gusto nila far below minimum para sa atin. Yan. Mas katotohanan, may ano yan. Sabi ni at SJ, oops, sandali. Ayan. Bawas-bawasan kaya nila yung fireworks nila kada linggo sa Malacanang. The problem with PBBM admin is that hindi nila inaamin na marami silang mga sablay na policies, tapos ang communications nila parang kanya-kanya, and it really shows na walang respeto <laughs> kay PBBM. Oh dear. So a lot of us are feeling frustrated about it. Huwag po mag-alala. Things are unfolding as it should. Diba? Hindi naman tayo pababayaan. At ang tingin ko, alam naman natin na araw-araw nawawalan ng respeto ang tao at kumpiyansa sa administrasyon, lalong-lalo na sa ating Pangulo. Araw-araw na dumadaan, mas konti na po ang nakakapagsabi na may bilib pa sila o may tiwala pa sila dito sa administrasyon o sa mga opisyales na ito. Mahihirapan araw-araw. Patungo sa susunod na mga taon, hihirap na at hihirap yung pagnanakaw nila. At alam nilang di natin kakalimutan yung mga yan. Bukod pa dyan, may bakas ang lahat niyan. Pag gumagawa ka ng kalokohan, lalong-lalo na pagdating sa pera ng bayan, may record at may record yan. Good accountants, good lawyers will be able to trace this. Ang sinasabi ko dito is, whatever it is they try to do now, hindi, they will not get away with it. Whatever it is they're trying to do now to enrich themselves, they will not get away with it. Sabi ni Nikki Lele, totoo po yan, ang short fuse ng mga tao sa gobyerno ngayon, wala na tayong pinalalampas. Correct. Kaya dapat we go hard and keep holding them to higher standards. Hindi na pwede yung pwede na. Kung gusto nila na tayo magtitiis habang sila ang sasarap ng buhay, they have another thing coming.
Ito kanina pa tong si Pete eh. Sige. Sabi niya, they can do whatever they want. Tayo reklamo lang ng reklamo. Wala bang sektor ng government na pwedeng makipagtagisan sa mga tiwali? Iyan ang problema sa iyo, Mr. Pete. Iniinsulto mo na yung mga tao, hindi mo pala alam kung may proseso pa na natitira na maaaring gamitin ng mga tao. Oh, ikaw pa ang nagtatanong. Wala bang sektor ng gobyerno, ha? Gobyerno, pwedeng makipagtagisan sa mga tiwali? Bakit ini-expect mo gobyerno pa rin? Di ba? Yun ang problema nga eh, di ba? You're always saying na, yun mga tao walang silbi, wala kayong ginagawa kundi magreklamo. Oy, gobyerno, ano bang gagawin niyo tungkol dito? You're still expecting other people to fix your problems. The fact is we're on our own. And the fact is that the people who occupy positions in government are not interested in making this work for us. The fact is that they're in it for themselves. Umiiral talaga yung pagka-gahaman nila, pati sa oras, pati sa serbisyo na dapat ibinibigay ng gobyerno sa mga tao. So, kung ang government officials natin, ang mga kriminal, ang tiwali, ang hindi gumagawa ng kanilang trabaho, bakit ginagawa mong kasalanan ng mga tao when all of the options have already been closing up to them? We are left with a few political solutions. And what are political solutions? Impeachment, rallies, elections, the use of our rights. And para sa iyo kasi, reklamo lang yan eh. Pero reklamo is actually effective. Tignan niyo yung mga falling ratings. Are you making it the fault of the people if they are deprived of the ability to address these? Yeah. Hindi ba dapat kasalanan ito ng mga government officials who don't deliver the services? Tapos nagagalit kayo na reklamo lang kayo ng reklamo. It's because our legislators close off a lot of the opportunities that people have to correct the system and to correct themselves.
Tasa! Malakas ka na. O, dahan ka. Dahan ka. Paakay ka kay Lisa. Hindi.
Sabi ni Veritas, yung iba po, attorney, panay post ng projects na nagri-ribbon cutting si BBM, claiming projects daw ni BBM. Like yung sa dam sa Iloilo. Nag-comment talaga ako ng details ng projects and nire-rebut ko na hindi project ni BBM yon. Nilalapagan ko ng resibo para ang mga makakabasa hindi mami-mislead ng wrong information nila. Well said.
The one that I ordered for For church.
Off topic po, pero <laughs> hirap sa mga off topic kasi. Ito lang bago tayo sumagot. The reason I prefer to stay on topic is kasi inaaral natin yung mga topics natin dito. Nasasanay kasi kayo kasi kaya kong sagutin kahit off topic. Pero kung ibang tao ang nagla-live, baka hindi tama yung impormasyon na makukuha ninyo. So, I just want you to realize na napaka-spoiled nyo minsan when nag-i-insist kayo ng mga off topic. Pero sige, we will do that kasi nga live ito. Pero wag naman po kayong masanay because ang hirap din dahil ikinakategorize natin yung mga live natin para madali mahanap later on. Kung magbibigay ako ng answer na off-topic dito, hindi nyo yan mahahanap later on kasi iba yung classification ng topics ng araw na ito. Pwede ba daw siya mag-ikot for the signature campaign for PRD? Need ba ng permit yon o pwede pong gawing diretso agad? It depends on the barangay. Kasi minsan nirereklamo sa barangay yan kung ano, pumapasok ka sa ano nila nang hindi nagpapaalam. Pero dapat hindi. Dapat okay lang yon. Kaya lang, just be aware na posibleng yung barangay mag-require na magpaalam kayo. Sabi ni Alexei, isa din sa effective ang pagrereklamo ng mga taong bayan ay hindi na sila makapag-flex ng kayamanan nila ng basta-basta kasi binabash na sila. Sabi ni Veritas, yung iba po, ay nabasa ko na pala, but salamat po kay Veritas. Sabi ni Calvin, mga ganid sila, nakaka-PI na. Sabi ni Noni, rally, rally, eba, eba, gusto pagod lang yan, may gusto Sara, may ayaw, pinagtatawanan lang kayo sa totoo mo. Okay, this incoherent statement was brought to you by Noni Casillas. Ulitin ko yung sinabi niya. Sabi niya, rally, rally, eba, eba. Gusto pagod lang yan. May gusto Sara, may ayaw, pinagtatawanan lang kayo sa totoong M. So, unang-una, Mr. Noni Casillas, hindi po coherent yung statement ninyo. In fact, hindi po siya complete sentence. In fact, parang, ano, may sakit po ba kayo? Gusto ko lang po malaman, hindi ka namin pagtatawanan. Kailangan niyo po ba ng tulong? Mayroon po bang kayong karamdaman? Nako-confuse ba po yung mga sinasabi ninyo? Iba yung iniisip ninyo, iba yung lumalabas sa bibig ninyo? Baka po kayo ay nakakaranas ng medical emergency. Blink once if you want us to help you.
So, siguro para dun sa mga bago dito, we have ano, kumbaga iba iba ang style dito. We prefer originality, kumbaga. If dadating ka dito, gagamitin mo yung words ng ibang tao na gasgas na gasgas na, ang discussion will be on why we should not, di ba? Why we should not just take what other people say ng buong buo, even if it works for us, ha. Huwag naman yung mga ganon. Pangalawa, for those na gustong mag-comment ako over a leaked audio and so on, pasensya na po kayo kasi maraming mga kaakibat na batas na dapat iniisip natin sa mga ganyan. Unang-una, Anti-Wiretapping Act. Pangalawa, verified ba yung mga yan? So, if hindi po ako nagko-comment, pasensya na po kasi I don't comment on everything. Kailangan nag-iingat tayo. Sabi ni Che, Sir Noni, kung mangbabash ka, make it count. Hindi ka maintindihan eh. O, ito na naman si Pete. Ano po explanation ng ghost projects? Bakit Laguna ito? Ha? Kaya ito ang reason, itong ito ang reason kung bakit sinasabi ko you should stay on topic. Kasi nag-i-imagine ka na ng mga sinasabi namin. I never mentioned any Laguna and we're not even talking about ghost projects. Pero merong ini-insist si Sir Pete dito na talakayin natin, eh, hindi pa tayo sure exactly what he's talking about. So, again, sana maganda kung clear yung merong single thought, di ba? Ano yung inaaral natin from grade school, pag gumagawa tayo ng paragraph, one thought lang. You're welcome, A.A. Reyes. Sabi ni Ma'am Karen, nag-uumapaw yung ginagawa nilang masama because they are doing it on purpose that poor Filipinos will feel tired to complain or even care sa katakawan nila. Don't and continue to expose wrongdoings. Hirap huminga din.
<laughs> Sabi ni ano, Mardy Grago, bawal ang bobo sa vlog ni Attorney Trix. Hindi naman po. <laughs> Hindi ako naniniwalang may bobo. I don't use the term eh. Well, except siguro in very, very extreme cases of cluelessness. Ano lang, we just require na para mabilis, para mas marami tayong matatalakay, mas marami tayong masasagot na katanungan, mas maganda kung malinaw yung mga katanungan o kaya malinaw yung mga komento. Pecunia is asking, ang gobyernong Marcos ay parang AIDS, nakamamatay, nakakahawa, walang lunas. Ginagamit nila ang tao, niloloko ang bayan para lamang manatili sa poder na fuel ng cocaine like high na nagbibigay ng euphoria sa kapangyarihan, ngunit nagdudulot ng paranoia, kawalan ng empatiya at walang habas na manipulasyon, walang konsyensya, walang remorse, puro sariling interes at erratic decision na nagpapahirap sa Pilipino habang sila ay mga kaalyado ay lumulubog sa yaman at karumihan. Sabi ni Kambal, I need to say this. I really salute VP Sara. She handles all her detractors with grace and honesty. That really hits back to her critics and gains more supporters. Para dun sa ano, dito sa TikTok may tanong ako, hindi niyo po ba nakikita yung ano, yung title ng topic? Kasi I always put in a title which includes the topic. Gusto ko lang malaman kasi kung ano, kung okay pa dito sa TikTok eh. Sabi ni Jingle Sofia, araw-araw po ako napapamura pag nakakita ako ng mga balitang pilit kinukonek sa mga Duterte. Oo. So kanina rin may dumalo na ano na troll at let's just take this opportunity to explain muli yung kay VP Inday. Sabi ng troll, ano gusto ninyo ipalit si Inday Sara eh nagnakaw yan ng CF niya ng 125 million. So uulitin ko. Unang-una, ang dinisallow ng COA is about 70 million, 71 million. More or less, I think, give or take a few million.
At nung binigyan siya ng notice of disallowance, nag-provide naman siya ng mga dokumento na kaakibat sa liquidation nito. Ibig sabihin, it was a liquidation issue, not a misuse issue. Hindi nagdududa ang COA na ginamit sa tama yung pera. Ang hinahanap lang yung kaakibat na dokumentasyon at ito po ay sinumite na ni VP Inday. Hindi rin natin masasabi na cleared na si VP Inday kasi wala pa yung desisyon ng COA. Kung wala pang desisyon ng COA, hindi natin masasabi na may nakaw. And as a matter of fact, kahit may disallowance, hindi yan necessarily nakaw. Kulang ang isang elemento, the element of malice. Para masabi kung may krimen o hindi, kailangan malaman kung may malisya o negligence. Pero dito, wala pong ganun. Sinasabi ng COA is wala silang kini-question doon sa kung saan ginamit yon, ang hinihingi yung kaakibat na dokumento. Now, hindi kasalanan ni VP Inday na wala pang desisyon ang COA hanggang ngayon. As a matter of fact, ang Kongreso ay nagsumite ng kanilang mga findings sa pagdidinig sa CF ni VP Inday sa kanyang pagsasagot sa Kongreso at isinumite sa Office of the Ombudsman. Dalawa ang reaction ng Ombudsman. Unang-una, hindi makakasulong yung issue kung wala pa yung opinion ng COA. Kasi ang COA ang magsasabi kung tama o hindi ang pagkagastos ng pera na ito. At kung may kasamang malisya, which would amount to a crime. Nagkakaroon ng krimen kung may paglabag sa batas na may kasamang malisya, may intensyon talagang lumabag sa batas. Pangalawa, ang sinasabi din ng Ombudsman, Sam Martires noon, panahon na yon, paano hindi dapat kinakasuhan ang isang opisyales na impeachable. Dapat is usually pag impeachment lang ang makakapagtanggal sa'yo sa pwesto, then in theory, dapat immune ka rin from suit. Masyadong mabigat daw sa Office of the Vice President na impeachable ka na nga at wala ka pang immunity. So, kaliwa't kanan ang mga kasong haharapin mo. So para dun sa mga nagsasabi na may ninakaw o nilustay si VP Inday, wala pong basihan yan in fact or in law. Yung mga naniniwala sa mga ganyan ay nag-overdose sa propagandang kanilang kinukonsumo. What are your medications? Well, I'm just taking flu meds. So, patapos na po ito, ma'am.
Sabi ni Veritas, "I just want to commend Congressman Leandro. He'll give away 250,000 Noche Buena packages from his own pocket. Tapos wala pang pangalan niya sa packaging. Unlike mga epal na politiko, nilalagay yung mga pangit nilang mukha and pangalan kahit di naman nila pera." <laughs> Ayan. Sabi ni Bright, di pa rin sila tapos sa CF issue. Nga. Samantalang sila BBM every year tambak ng kalokohan at ramdam ng tao ang epekto, tapos kay VP nandyan pa rin sila. Actually, kasi si VP Inday made it really easy for them. Isa lang talaga ang issue sa kanya, kaya yun at yun lang ang inuulit-ulit nila. Pero kay BBM, ang daming issues, kaya ang hirap pumili. Sabi ni Alex eh, strike 2 na ang DTI. Una, sinabi nila na magsasakripisyo naman ng konti ang mga rice retailers tungkol sa presyo ng bigas at hindi lang naman daw sila kikita. Tapos ngayon pwede daw 500 pesos sa Noche Buena. <laughs> Kaloka. Sabi ni Mibox, sibuyas 20 pesos ang isang piraso. Saan aabot ang 20 mo? Sabi ni Mandy, dapat ilabas yung 20 pesos na bigas para 480 na lang ang pagkakasyahin. Ay, ewan ko ba dito sa mga to. Sabi ni Jeff, posible ba na kaya ng DA secretary, kaya nag-DA secretary si BBM noon para maplantsa niya yung isiniwalat ni Zaldy about KFL at kapatid nito? Anything is possible. Okay, so maraming salamat po. <coughs> Kasi inuubo na ako sa pagdalo sa live natin ngayong araw na ito. So one of these days siguro makakatuloy-tuloy tayo ng walang off-topic, no? Or at least yung off-topic pagtapos na yung diskusyon natin sa main topic. Kasi ganoon naman po tayo eh. Ang problema minsan maraming aakyat dito sa live, kakadating lang, hindi na magtatanong, didiretsuhin na yung ano. So if you want your questions to be answered, timing is everything talaga. Pero nagpapasalamat pa rin ako kasi nga very exciting parati ang exchange of ideas dito sa Luminous. So, Tapos, but we will probably be back mamayang ano, siguro pag gabi kasi dito madaling araw dyan. So probably baka makapag-live pa ako mamayang gabi. Para dun sa mga may alam naman ng kasagutan, dun sa ibang mga katanungan na paulit-ulit, katulad ng ano na nangyayari sa mga kaso sa Supreme Court na araw-araw ko naman sinasagot. <coughs> Patulong na lang po kasi <coughs> we can only do so much, lalong-lalo na inuubo pa ako. <coughs> So, muli, thank you very, very much for being here. Thank you for all, for the participation. Ang hiling lang po namin dito, huwag pong kakalimutan yung likes and shares and follows and subscriptions. Membership dito sa ano, <coughs> sa YouTube. <coughs> Okay? So muli, maraming salamat. We'll see you again hopefully tonight na dito sa timeline, sa time zone. Sa time zone ko, gabi. Okay, maraming maraming salamat din po. And thank you very much. We'll see you again very, very soon.